Yay mga yay! Good morning! Mayong aga. Dito sa abroad, minsan may mga amo talagang ayaw humawak ng cellphone yung mga helper nila or mga kunyang nila dahil nga oras ng trabaho. Sa akin, dito sa bahay, uh, mag-aanim na taon, uh, sa limang taon ko dito, never pa ako na, na, na uh, pinagalitan regarding sa paggamit ng cellphone. Dapat kasi sa tamang pamaraan yung ilagay natin sa lugar yung paggamit ng cellphone, ano. So, sa akin, pag wala yung amo ko sa bahay or nagtrabaho siya, kailangan ang cellphone ko is nasa bulsa ko or uh, kailangan very very vigilant ako pagdating sa cellphone. Dapat, dapat, uh, chine-check ko always yung cellphone ko kasi nagme-message yung amo ko sa WeChat in case na kung anong kailangan or ganun. Uh, ganito nga na nangyari, ano. Kasi nga umalis yung amo ko. Eh ako naman is nag-washing. So, ang cellphone ko kasi nandito lang naman sa gilid ko habang naghihintay ng winawashing ko. So, nagtaka ako kasi tumawag siya. Eh, bumaba na siya eh. Papunta na, punta ng work. So, tumawag siya. Sabi na, sabi niya, alam mo naman yung English ng amo ko, ni E I Corimondo. Sabi niya, "Aleng, uh, you go down. Uh, my shoes is broken." Sabi ko, "It's new one. Why? What happened?" Sabi niya, uh, bring me the pink color shoes," sabi niya. So, ako naman, kasi nga, o, di ba? Kasi nga, uh, advantage na ang cellphone ko is nasa gilid ko lang. So, nakita kong tumatawag na siya agad-agad, na-pick up ko siya. So, pag pick up ko ng cellphone ko, natawag niya, bumaba ako agad. Kasi nga, nagmamadali siya, mag-oopisina siya. So, ayun, pu- na, pumuna, eh. So, ayun, dali-dali akong bumaba kasi sa ilalim lang naman namin yung M T R, yung Ngong Ping Station ng M T R. So, bumaba ako, tiningnan ko, sabi, yung malayo pa ako pero nat, natatawa na yung amo ko. Kasi yung amo ko is parang barkada lang kami, yung ganon. Ganon, ganon. Closure. <laughs> So, ganyan na nga ang nangyari. Bumaba ako, malayo pa, <laughs> malayo pa ako. Natatanaw niya na ako, naka, naka smiling face siya. O, yun. Nung pagdating ko, tinanong ko, "Why? What happened to your shoes? It's new one," sabi ko. Sabi niya, "The down, down, it's broken." Sabi niya yung down, down. <laughs> Sabi niya, yung down, down, yung sinasabi niyang down, down is ganito. Yung sa apakan, ito, nasira. Eh, bago pa to. Hindi niya pa nasusuot. Siguro, yung nabili niya is old stock. Siguro pa, papa-expire na. Bago to, oh. Never niya pa to nasuot. O, tingnan niyo, maganda pa.
Mahirap talaga pag bumili sa online, ano? Taobao pa more. <laughs> Tingnan mo. Oh. Yung pako. And then, sabi ko, oh, it's broken. Oh. Sabi ko, madali lang naman iayos yan. Papalitan lang ng, ng apakan, sabi ko sa kanya. O, tingnan nyo. Napudpud talaga. Ibig sabihin is luma na yung apakan niya. Diba? Luma na. Tapos, nung paglingon ko, sabi ko, saan ka nag-apak-apak? Ganon. Tiningnan ko doon sa M T R station. Wow! Yung kanyang, <laughs> yung kanyang ganito. Nagkalat siya doon sa M T R station. Kaloka yung amo ko. Kaya ayun, pinalitan na lang ng, ng kanyang ibang shoes. Hmm. Diba? Sayang. Pwede pa naman i-repair siya. Palitan ng bago. Taobao pa mo. <laughs> Yun lang, advantage lang pag ang cellphone na sa, nasa gilid mo. Tapos alertness is the key. Alert, alert lang pag wala yung amo. Alam mo naman, nagme-message sila kung ano ipipick up or may, may kailangan kang gawin or sunduin or ganito, ganito. Yun lang. Ciao la, bye-bye. Bye-bye.